Isang mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Pamana sa umaga na naman. Dahil kagabi hindi tayo nakalaot dahil masama ang panahon. Kaya ngayong umaga mga kapaders, medyo nagkarkalma ang dagat dito sa harap ng isla. Medyo ang hangin ay nagpihit mga kapaders at timog uli galing Catanduanes. Medyo babo mga kapaders, medyo hibas pa. Ay, yung bangka ko, yung kulay dilaw. Ito naman isa yung bangka ng tatay ko mga kapaders, yan ang hihiramin ko mamaya pag tayo mamana. Sulong dilaw ko mga kapaders, dahil yung mga kasama natin ngayon, birthday ni Kadabis Rico. Happy birthday nga pala sa aking kasamahan. Sana din sa mga ka-birthday niya dito sa isla ng Jomalig. Lubos nga ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Siya nga pala mga kapaders, kakain muna tayo bago lumaot para yung ating sikmura ay may laman mga kapaders. Ito nga pala mga kapaders yung ating maliit na bangka. Itinaas ko na muna dahil hindi nagagamit. Dahil nabibild ang init mga kapaders. Ito yung si YouTube, si Father and Son Vlog mga kapaders, yung kanyang lettering, yung ating pinangalan sa unahan. Ay mga kapaders, ito yung piniritong surahan. At saka ito yung kanyang bituka. Tayo na mga kapaders. Katapos ko lang kumain. Masarap talaga ang piniritong surahan. Kaya medyo malalim na mga kapaders. Diyan na sa dating ispat na pinagpapanaan. Dahil medyo matagal tayo niya kapag adventure sa pamana sa umaga mga kapaders. Baka dyan sa ating mga dating ispat, baka may mga bagong tabing isda. Sana mayroon. Kahit pangulam lang, katulad din siya mga kapaders, okay na. Tayo sa mga kapaders, so ayan. Sobrang kalma ng dagat. Ito, sarap ng isla. Ayan na mga kapaders, palis na ako.
Dito na ako sa spot. Darating pa lang ako. Na ito, binamano, isda kagad mga kapaders. Sana tamaan. Sala, nakailag. Hindi tinamaan. Hanap tayo ng panibagong isda. Naroon sa unahan mga kapaders. Pero akong sinusundan. Sana sumuot. Isang malaking dalipos. Naroon na, masuot sa binagong. Yun, sumuot na mga kapaders. Sisilipin ko ang butas. Huwag lalaman pa sa kabilang butas. Sayang pa yung malaking dalipos. Ito, lapu-lapu mga kapaders. Lawihan yung kung tawag sa amin. Sumuot. Nandito mga kapaders, naroon. Uy! Sumuot sa pinakang ilalim. Ating ikutan sa kabilang butas dito. Malaki-laking lawihan na yung nakita ko mga kapaders. Hahanap-hanapin ko lang. Naroon. Yung ulo mga kapaders. Tinamaan na. Dandahanin kong ilahin, hindi makatanggal. Makakaulam tayo ng masarap-sarap. Ito na. Lawihan or bakla mga kapaders. Nakachamba tayo isang piraso. Ayos na ito. Hindi mo ito pambinta mga kapaders. Lahat ng mahuli ko ngayon, lahat pang ulam, wala tayong ibibinta. Matisting tayo mamaya pag uwi. Sasabawan ko ito. Gigisahin muna. Dito sa malaking binagong may sumuot na isda. Naroon na sa unahan. Lalabas sa mga kapaders. Ating papahabol ng pana. Tinamaan. Ibang klaseng isda ito mga kapaders. Ngayon lang ako nakapang ganitong isda. Awan ko lang kung ang tawag nyo dito. Comment lang kayo sa comment section. Hindi ko alam kung anong isdain ito. Pinana ko lang, may ginong pang ulam, pandagdag. Pagdating ko sa unahan, isang isda. Uy, nakailag mga kapaders. Medyo mailap yung taligbago. Ayaw magpalapit. Maraming kasamang isda, mga parrot fish. Apan tayo dito sa malaking binagong, sisilipin natin. Baka mayroong nakasuot. Iispatan ko ang butas at para makita ko kung mayroong nakasuot na isda dito. Wala yata dito nakasuot. Uy, nandito, lambingan. Ayan, humarap. Uy, tumalikod na, nagtago na sa butas. Ayaw magpahuli, mailap yung lambingan. Na ito pa, mayroon pang isda. Medyo maamo ito mga kapaders. Langkitaan ko maganda. Nakailag ulit mga kapaders. Nakita yung pana. Dito na naman tayo sa binagong naroon, may nakasuot. Tinamaan, hindi nakalayas. Kulay ito mga kapaders. Hilahin ko palabas para makita natin kung anong isdain. Uy, tapasan. Orinis mga kapaders. Yung orinis na may lawi ito. Nakahuli akong pang-ihaw. Ayos itong pang-ihaw mamaya pag uwi. Malaki-laki na ito mga kapaders. Itong orinis, estimate ko dito mga kalating kilo na kalaki. Sigurado ka pag uwi, pag-aagawon ka mamaya ng aking mag-ina. Oras nga pala ngayon, 2:00 ng hapon. Maghahanap na naman tayo. Dito sa unahan, parang may nakasuot mga kapaders. Wala. Diyan sa parteng unahan. Uy, naroon mga kapaders. Kita ang ulo.
Lagata ka dyan. Na ito na mga kapaders, yung lapu-lapu ating napana, nahila ko na palabas. Napatay ko yung camera. Akala ko hindi ko napatay. Kaya ngayon ko nabuksan yung camera mga kapaders, yung paghila ko na. Ayan, ito na sa labas yung lapu-lapu. Sibungin or sono. Meron ng kasamahan yung ating lulutuin. Solong dive lang ako ngayon, wala akong kasamahan. Ito, madaming isda mga kapaders. Itong nasa huli ang papanain natin. Medyo malayo pa mga kapaders. Uy, naroon na, nakahalata. Magpalapit lang ito mga kapaders. Sigurado ito. Malayo na ang distance natin sa isda. Kaya dito natamaan. Ito, may nakasuot na kulay pula. Tinamaan. Singkag mga kapaders. Yung ating laging pinapana sa araw. Ito, malaki-laki ito. Masarap itong sabawan. Ayos itong pandaradagdag. Kahit walang lilinsya. Ang mahalaga mamaya pag-uwi, meron tayong pang-ulam sa hapunanan. Madalang pa dito ang isda. Tiyaga lang sa paglalangoy. Medyo mataas ang aking langoy at para makita ang maraming isda. Ito, may nakasuot. Dalipos na kulay pula mga kapaders. Masarap itong gataan. Pero masarap dito inihaw mga kapaders. Kakaliskisan na muna sa kahiwa-hiwaan. Sa lagay ng rekado ang loob ng katawan. Masarap ito mga kapaders. Kahit gataan, masarap ito. Dito sa may tapat ko mga kapaders. Ayan, ispatan ko na. Lapu-lapu, sibungin. Sala, hindi tinamaan. Nakailag uli mga kapaders. Uy, sumabit pa yung dulo ng pana ko. Nakasabit yung sima sa kanto ng bato. Aalisin natin at susundan ko yung lapu-lapu. Nasa unahan yung sibungin, yung ating pinana na nakailag. Dadandahanin ko mga kapaders. Naroon. Yun, sumuot mga kapaders. Sigurado ka dito. Ay, nakalayas. Natarog mga kapaders. Nakita kagad ako. Uy, na ito na. Sana tamaan. Uy, nakatanggal pa. Sayang, di nahuli natin. Malaki sana. Na ito pa, lapu-lapu mga kapaders. Yun, uy, lumabas sa butas. Sige, palapit ka sa akin. Ayan, sumuot yata mga kapaders. Walang lumampas dito sa binagong nakasuot yata. Dadan natin ang silip mga kapaders. Yung may isda lumabas. Yung dalipos yun. Dadandahanin ko lang lumapit dyan sa bato. At baka magitla, makalayas din mga kapaders. Ating iikutan. Iniispatan ko ang butas at para masuriaw siya nang di ako makita. Nasa na kaya yung sumuot na ito mga kapaders? Tinamaan. Ayos to, maraming salamat Lord. May pang-ulam naman ako pag-uwi. First class na isda. Lapu-lapu ang ating maiulam mamaya. Walang sawang pasalamat Lord sa biyaya sa araw-araw at gabi na pinagkaloob mo sa aming biyaya. Pwede itong pang-ulam. Sweet and sour, masarap itong luto mga kapaders. Pero mamaya pag-uwi ko, sasabawan ko lang ito. Testing tayo, aasiman natin ng kalamansi.
Mayroon pang isa mga kapaders naroon. Malaki-laki ito. Susundan ko ng langoy at naispatan ko ay mailap mga kapaders. Palapit lang ito sa akin. Ayan na. Nakatanggal pero tinamaan mga kapaders, nagitik. Lalapitan ko ito. Ayos to. Sibungin. Dadakutin ko. Ayos. Pangatlong huli mga kapaders, sabawan. Oras nga pala mga kapaders, mag alas 3 na. Uwi na rin ako. At tayo magluluto ng pangulam. Ito na mga kapaders, yung aking huli sa pinanaan. Kanina laang. Oras nga pala yung mga kapaders, alas 3:31. Umuwi ako kanina ay mag alas 3. At lilinisan at ating sasabawan mga kapaders. Ito na mga kapaders, yung ating huling lapu-lapu. 8 pirasong isda mga kapaders yung ating nahuli. Pero as itong pang-ulam. Ito na mga kapaders, ating kakaliskisan. Ngayon man tayo makakatikim ng ganitong isda mga kapaders, lapu-lapu. Dahil karamihan ng ating mga nahuli ay ating binibinta ngayon mga kapaders, ating lulutuin. Para hindi masabi ng lahat na iba ay lahat na lang pambinta. Ngayon mga kapaders, pang-ulam lang atin. Ayan mga kapaders, tapos ko ng kaliskisan. Ito naman, sibungin. Ito yung pinagkaiba mga kapaders ng ito ay bakla kung tawag sa amin. Ito naman ay yung sono. Ayan mga kapaders, inalsan ko na ng hasang, saka bituka. At para saktong mga 5 PM mga kapaders, tapos tayo magluto nito. Pero huwag kayo magkabatikan ha.
Raprap!
Ito na mga kapaders. Ito ay aking puputulin dahil medyo mahaba mga kapaders, hindi makasya sa kaserola. Yan. Ito, kahit nito mga kapaders, kahit nila putulin, pwede na ito. Dito sana, masarap sana itong luto, sweet and sour mga kapaders. Pero, nasa ating mga kapaders, ating lutuin dito ay kunalaang, sinabawan. Pwede itong sabawan mga kapaders. Ating bibigyan ng kalamansi para medyo maasim. Ito na mga kapaders, yung ating bawang. Ating munang gigisahin mga kapaders para mabango.
Kunting, kulang mga kapaders, kunting rekado lang. Hindi na kailangan ng maraming rekado dito para madali magluto mga kapaders. Ito naman yung sibuyas mga kapaders. Ito yung combine yung bawang, lalo pag ginigisa sa mantika, mabango mga kapaders. Lalong mabango ating lulutuin na isda kapag ito ang sisimulan pagluto mga kapaders. Ito naman yung mantika mga kapaders. Atin mo nang painitin ng mga ilang seconds bago ilagay yung sibuyas. Ito. Okay na mga kapaders, medyo mainit na dahil yung ating gamit ay silin. Lagay ko itong sibuyas bawang. Ating medyo pahinaan mga kapaders dahil malakas ang apoy. Ayan. Mabilis matutong ang sibuyas bawang natin na yan. Ayan mga kapaders, mapula na yung sibuyas bawang. Kasi ating isusunod, isda. Okay. Ito na mga kapaders, yung ating limon na kalamansi. Dito ko pinaga sa tasa at inalis ko yung mga buto. Dahil pag mayroon kasama mga buto mga kapaders, napait. Ating titingnan itong ating niluluto na isda. Ayan. Kulong-kulo mga kapaders. Okay ito mga kapaders. Lalagay ko na itong kalamansi para mag-asim na mga kapaders. Ito na mga kapaders. Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradol. Makakatikim tayo ng sariwang-sariwang isda. Kahuli lang mga kapaders, kanina laang. Maraming sinaing. Dahil ando yung aking mag-ina sa aking biyanan mga kapaders. Kaya tayo galing sa laot, nakakagutom na.
Ito na mga kapaders. Ating bubuksan dahan-dahan. Wow! Sobrang bango mga kapaders. Itong sinabawang isda. Matamis-tamis ang lasa nito mga kapaders. At kahuli laang. Mga 3 oras ako sa laot na mana. Marami akong hindi tinamaan mga kapaders na pinana. Nakakailag kaagad. Ito. Alin kaya ito ang masarap. Ito mga kapaders. Itong ulo na itong lawihan or bakla yung tawag dito sa amin sa ganitong isda. Wow. Sarap mga kapaders. Dito sa amin ang ganito, 170 ang kilo. Dati 150 lang. Gawa nung buyer, nagpatong ng 20 ang kilo. Kaya medyo nagtaas ng konti ang presyo mga kapaders. Ito. Tayo ba nakakain? Kain tayo mga manoy. Kain. Ito si Karesri ko mga kapaders. Birthday ngayon na yan. Kain na. Kain tayo mga manoy. Ito. Parting bitukahan mga kapaders. Bitukahan ng lapu-lapu. Sarap. Buhay na buhay ang kasi mga kapaders nung kalamansi. Ito. Yung palikpikan mga kapaders. Sarap.
Niluto mo lang?
Ayan si Kadeb City ko mga kapaders. Wala pa tayong laot ngayon dahil birthday. Karoon na ngayong birthday niya mga kapaders. Kaya happy birthday po sa mga ka-birthday yan ni Kadeb Rico. Ngayong June 23 mga kapaders. Birthday ng aking asawa naman ay June 29 mga kapaders, katapusan.
Wala tayo bukas? Ha?
Dito na mga kapaders. Dito na sa ulo ng lapu-lapu, nalawihan. Sulit na sa akin. Hindi ba ako kasi nung malakas kumain mga kapaders. Tama ito sa akin. Busog na ako ng ganito. Kaya yung natira sa dito mga kapaders sa kaserola. Yan si Krabs Rico di pa nakain. Mamaya di siya makain. Sa yung aking mag-ina. Baka wala sila mag-ubos yung mga kapaders. Ito lang sa akin. Ayos na sa akin. Busog na ako nito.